Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Ayaw ng patulan ng Armed Forces of the Philippines ang pahayag ng China na meron umano itong recording ng pag-uusap ng isang A F P official at Chinese diplomat tungkol sa tinatawag na new model o bagong kasunduan sa West Philippine Sea. Para kay A F P Chief Romeo Brawner, ang mga ganitong hirit ng China ay para lang ilihis ang atensyon mula sa mga agresibong aksyon nito sa West Philippine Sea. Dagdag niya, madali namang ipeke ang mga transcript at magmanipula ng audio recordings gamit ang deepfakes. Una nang sinabi ng China na nagkasundo ang isa nilang opisyal at si A F P Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos sa isang bagong model para humupa ang tensyon sa Ayungin Shoal. Ang Foreign Affairs Department naman nagbabala laban sa anilay false narratives o mapanlinlang na impormasyon. Posible umanong ginagamit lang ang ganitong mga taktika para magkawatak-watak ang mga ahensya ng ating gobyerno at ang publiko. Pinaputukan at pinasabugan pa ng missile hanggang sa lumubog ang isang lumang barko na ginamit sa maritime exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. Ang target ng Navy ng dalawang bansa, ang B R P Lake Caliraya na made in China. Paulit-ulit itong binomba ng makabagong B R P Jose Rizal. Matapos ang initial bombing, sunod namang pinaulanan ng missile at ng Philippine at U S Air Force ang B R P Lake Caliraya. Matapos ang dalawang oras sa pagsasanay, tuluyan ng lumubog ang lumang barko. Inalmahan ng China ang pagpapalubog sa B R P Caliraya pero una nang sinabi ng Philippine Navy na hindi nila sinadyang barkong gawa sa China ang ginamit sa maritime exercise. Nagkataon lang daw ito, lalo't luma na naman ang barko. Hindi rin daw dapat ito bigyan ng ibang kahulugan. Nagsimula ang balikatan exercises noong April twenty-two at magtatapos hanggang bukas. Ignorante o nagpapanggap na ignorante ang Justice Department. Yan ang sinabi ng dating spokesman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Salvador Panelo sa gitna ng paghahanda ng D O J ng legal briefer kaugnay ng investigasyon ng International Criminal Court. Kasama sa ilalatag ng D O J ang mga posibleng mangyari at gawin oras na maglabas ng arrest warrant ang I C C laban kay Duterte dahil sa kanya umanong madugong drug war. Pero ayon kay Panelo, tila hindi naman alam ng D O J ang paulit-ulit ng sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na walang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas. Dapat raw sumunod ang D O J sa posisyon ni P B B M at huwag pamukain na bumabaliktad siya sa kanyang posisyon sa I C C.
Hindi rin daw dapat ito maging paraan pa para sa posibleng pagbabaliwala ng Pangulo sa konstitusyon at pagpaprotekta sa mga Pilipino sa anumang tangkang paglabag sa soberanya ng bansa. Abiso naman sa mga motorista, posibleng bumagal ang daloy ng trapiko sa ilang kalsada sa Metro Manila simula bukas ng gabi dahil sa paglilipat ng tunnel boring machine na gagamitin sa Metro Manila Subway Project. Ayon sa Department of Transportation, ililipat ang dambuhalang makina mula sa Manila Harbor Center papuntang Camp Aguinaldo Station. Mula po yan alas diyes ng gabi bukas hanggang alas kwatro ng umaga ng Sabado. Ganun din sa Sabado ng gabi hanggang Linggo ng umaga. Idadaan ang tunnel boring machine sa Port R ten, C three Road, fifth Avenue, G. Araneta Avenue, E. Rodriguez Senior Avenue, Gilmore Avenue at Boni Serrano Avenue. Gagamitin ang makina sa construction ng mga tunnel na magkokonekta sa Camp Aguinaldo at Ortigas Station ng Subway Project. Inaabisuhan ng mga motorista na humanap ng alternatibong ruta. twenty-nine pesos kada kilong bigas. Yan ang target ng National Irrigation Administration o N I A na maibenta simula sa Agosto. Mabibili raw ang murang bigas sa mga Kadiwa store bilang bahagi ng contract farming program ng N I A. Magmumula ang bigas sa isang daang milyong kilo ng bigas na isusupply ng mga farmer cooperatives. Bukod sa pagbibigay kita sa mga magsasaka, tulong din daw ito sa mga mamimili na naghahangad ng murang bigas sa gitna ng inflation. Kaugnay po ng balitang yan, makakausap natin si Rosendo So, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Magandang hapon po sa inyo, Ginoong So.
Magandang hapon, uh, Ma'am Ruth, at uh, magandang hapon sa lahat.
Bago po natin puntahan itong uh, planong ibentang bigas ng N I A, uh, tanungin ko lang muna kayo sa sitwasyon po ngayon. Kamusta po ang supply ng bigas at yung sinasabi na baka maapektuhan yung next harvest season uh, dahil po dun sa delay sa pag-ulan?
Yeah, sa ngayon, ano, <clears throat> uh, dahil konti pa ang uh, nasusupply ng irrigation, no?
Hmm.
So, kung makita natin, eh, uh, ay yung mga nag, nagtatanim, nagpapump ng tubig. So, hindi ganun kalaking area. Ang uh, tingin natin yung planting season talagang madidelay kasi wala pang ulan. Uh, makikita natin by June na uh, twelve, uh, doon natin ma-assess yung uh, uh, kung anong situation ng pagtanim.
Mm. Pero sa tingin niyo po sa ngayon, maayos pa naman po ang supply, yung projection din po?
Yeah, uh, ang, ang production naman bumaba lang ng konti compare last year, no?
Mm-mm. Mm-hmm.
Uh, around uh, estimated mga two hundred uh, to two hundred fifty thousand metric tons.
Mm-hmm.
Uh, sa tingin naman natin wala namang problema sa total uh, harvest natin uh, itong cropping season.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung isa pa po yung binanggit natin na uh, balita kanina, itong plano ng N I A na magbebenta po ng twenty-nine pesos na bigas kasi parang meron silang agreement ano po doon sa mga ibang farmers cooperatives. Ano pong tingin niyo dyan? Kaya ba yan na twenty-nine pesos at paano po yan makakaapekto doon sa uh, ibang magsasaka?
Yeah, uh, siguro subsidize yan kasi alam naman natin ang N F A mismo ngayon bumibili ng palay at thirty pesos.
Mm.
So kung at thirty pesos, pag nagiling yan ng miller, aabot ng forty-eight pesos na bigas plus uh, uh, bagging ang puhunan ng N F A more or less nasa fifty-one to fifty-two pesos. So kung magsa-subsidy, subsidize sila at twenty-nine, ibig sabihin eh, maglalabas ang government ng more or less twenty-three pesos per kilo.
Mm. Pero of course that's good for consumers, no, kasi mababa yung presyo. Pero doon po sa mga ibang magsasaka, makakaapekto po ba yan sa bentahan din nila kung, uh, kung magkano yung presyo nila?
Ah, wala naman, maliit lang yung one hundred thousand metric tons.
Mm-hmm.
Uh, ang hinaharvest kasi ng Pilipinas is uh, aabot ng twelve million metric tons.
Mm-hmm.
So wala pang uh, one percent of the total harvest.
Uh, briefly, sir, huli na lang yung reaction doon sa ano pagpasa ng amendments doon sa rice tariffication law na papasok ulit itong uh, N F A sa pagbebenta ng uh, murang bigas, uh, i-certify as urgent ni Pangulong Marcos. Gusto niyo po ba yung ganyang uh, proseso po para bumalik ulit ang N F A sa bentahan?
Ah, Ma'am Ruth, hindi pa tapos yun, no? Kasi uh, nakikita natin eh, uh, hindi makakatulong yun dahil uh, yung napasa ng rice tariffication na dapat ang uh, N F A eh, benta na lang sa mga D S W D and uh, L G U, ang lumalabas, uh, bu- nagbebenta pa rin sila sa mga traders.
Mm-hmm. Mm-hmm. Direkta, oo.
So yun, eh, uh, pag uh, makita natin, eh, nagbabiolate na sila, no? Lalo na na bibigyan sila ng power to procure para sa uh, merkado.
Mm.
So nakikita natin, eh, uh, hindi makakatulong yun. Siguro yung kadiwa, uh, yung gagawin ng N I A, subsidize, yun na lang, pwede po yun.
Mm. Mm. So yung when you're saying hindi makakatulong sa posibleng pagbaba po ng presyo sakaling pumasok itong N F A. Ngayon po kasi uh, parang tama ba nasa forty-nine to sixty pesos ang presyo ng bigas? Anong nakikita nyo if ever na proposal na makapagpababa po sa presyo nito? Because uh, ito yung isa, isa sa mga ano eh, measures na sinasabi ng mga congressman, di ba po, yung amendments?
Yeah, uh, target, uh, yung target market yan, uh, hindi rin makakatulong kasi yung general market, majority ng uh, consumer, hindi pa rin makakakamit ng mas mababang presyo.
Mm-hmm.
Kasi ang problema is uh, uh, worldwide yung uh, pagtaas ng presyo.
Mm-hmm.
So, uh, market-driven yan sa uh, kung anong presyo ng international. So, wala tayong nakita uh, makakatulong kung pumasok man yung N F A to, to buy and uh, mabibigay sa consumer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maliit na portion lang.
Mm-hmm. Okay, maraming pong salamat kay Sinag Chairman Rosendo So. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Mas mahal na singil sa kuryente ang ipatutupad ng Meralco ngayong Mayo. Bukas i-anunsyo kung magkano ang itataas ng singil sa kuryente, pero base sa paunang computation ng Meralco, hindi naman daw lalagpas ng piso kada kilowatt hour ang dagdag singil. Kaya hindi na raw kakailanganing utay-utayin ang paniningil dito. Nauna nang nagbabala ang Energy Regulatory Commission sa posibleng pagtaas ng singil sa kuryente. Mataas kasi ang demand sa kuryente ngayong matindi ang init at kinukulang ng supply ang mga power grid sa bansa. Lumago ang ekonomiya ng bansa sa unang tatlong buwan ng taon base sa datos ng Philippine Statistics Authority. five point seven percent ang naitalang gross domestic product o G D P mula Enero hanggang Marso. Bahagyang mas mataas kumpara noong huling tatlong buwan ng twenty twenty-three. Pero mas mababa naman kumpara sa six point four percent na naitala sa kaparehong mga buwan noong nakaraang taon. Isa sa mga tinuturong dahilan niya ng pagbagal ng mga construction dahil sa matinding init ng panahon. Humina rin ang paggasta ng mga Pinoy dahil daw sa init. Marami rin ang nagtipid bunsod ng mataas na presyo ng mga bilihin. Sa ibang balita, dismayado si Senate President Migz Zubiri sa pagtutol ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma sa mungkahi niyang aumento sa sahod ng mga manggagawa. Ayon kay Zubiri, nagulat at nalulungkot siya sa naging pahayag ni Laguesma tungkol sa sinusulong niyang minimum wage hike bill kung saan isang daang piso ang itataas sa sahod ng mga minimum wage earner sa buong bansa. Sinabi kahapon ni Laguesma na posibleng mawala ng trabaho ang ilang manggagawa dahil sa panukalang taas sahod. Posible rin daw na tumaas ang presyo ng mga pangunahing bilihin at bumagsak ang ekonomiya ng bansa. Ayon kay Zubiri, tila mas pabor pa ang Labor Secretary sa mga negosyante imbes na protektahan ang interes ng mga manggagawa. Giit pa ni Zubiri, hindi na epekto, epektibo ang mga minimum wage boards, kaya rin daw siguro pina-activate ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga regional wage boards.
Aprobado na ng House Appropriations Committee ang eighty-nine billion pesos na budget para sa panukalang universal social pension ng mga senior citizen. Sa ilalim nito, makakatanggap na ng buwanang pensyon ang lahat ng senior citizens sa bansa. Sa ngayon kasi, mga indigent o mahihirap na senior citizens lang ang nakakatanggap nito. Sakaling maisabatas, limang daang piso muna ang matatanggap ng mga senior citizen na may nakukuhang pensyon mula gobyerno gaya ng S S S at G S I S. Tataas yan sa isang libong piso pagkalipas ng limang taon. Maghanda na, Filipino Livies, dahil pupunta na sa bansa ang Phil-Am singer na si Olivia Rodrigo. Inanunsyo na ni Olivia ang mga petsa at lugar para sa Asia at Australian leg ng kanyang Guts World Tour. Wala pa dito ang Pilipinas pero may nakasulat sa poster na "Stay tuned, Manila." Una nang sinabi ni Olivia sa isang interview na excited na siyang bumisita sa Pilipinas. Kabilang sa hit singles ni Olivia ang Driver's License, Deja Vu at Vampire. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Inuman sa Liloan, Cebu na uwi sa Barilan. Tatlo ang sugatan. Sapul sa video, van biglang sinalpok ng kotse sa isang gasolinahan sa Nueva Vizcaya. At sa Frontline News Abroad, mga aso at kabayo stranded sa matinding baha sa Brazil. Pati eroplano lubog sa tubig. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.